I'll smile, I know what it takes to fool this town. I'll do it till the sun goes down and all through the night time. Oh yeah, oh yeah, I'll tell you what you wanna hear.
Magandang araw po, mga kapatid. Ito na naman po tayo. Pangalawang project po natin ay ang kwarto ng aking anak. Siyempre kung kami may kwarto, siya rin. Tulad ng dati, gawa ulit tayo ng metal stag. Ilagay natin para bago natin lagyan ng kisame. Yan, pinaikutan muna natin ng mga metal stag sa ibabaw bago natin lagyan ng hardiflex. Tulad nung dati, yung ginawa namin doon sa kwarto ko, ganun din. Dahil babae yung aking anak, paborito niyang kulay sa kwarto. Ayan, kulay pink daw, pink. Kaya buong kwarto niya kulay pink. Pinaikutan namin ng ano, pati yung sa kanyang divider, kulay pink din. Pati kisame, kulay pink. Tapos, yan yung nabili namin sa online, yung ilaw na yan. Yan, kinabit namin sa kwarto niya. Sa aming nag-iisang babae. Ito na yung itsura niya pag nasa labas. Ito na rin yung switch na kinabit namin. Salamat po sa panonood.